So na-identify niyo po na hindi nagsasalita ng Bisaya.
Opo.
Oo. Parang hindi taga doon ang mga gumawa nung...
Kasi nagtatagalog po siya, mami. Nakasuot po siya ng ano, parang army. At saka yung dito lang po natin makikita sa mukha niya yung mata lang at saka nakabulit. Yun lang.
Mr. Chair, sino po yung tinutukoy niyo?
Yung pulis. Yung pulis na Tagalog na hindi po ako pinapasok. Hindi po ako pinapasok sa bahay ni Angelito. Tapos mayroon pong kapitbahay dito, kapitbahay ni Angelito, nagsabi sa akin na, "Ate, ate, yung anak mo, dinala na po sa mga pulis, nandun na po sa CMC, sa Murgi." Dito, tumakbo naman po ako doon. Doon nakita kong anak ko. Nakahian na po sa morgue. Dito po, butas. Binaril po ang anak ko. Ang sabi pa naman nila, nanlaban.
Eh, ilan taon po yung anak niyo?
23 years old po. Sabi nila nanlaban daw ang anak ko. Hindi makalaban ang anak ko. Sa totoo lang kasi lasing na lasing. At saka yung ano nila, yung kwarto na ang liit-liit lang talaga. Tatlo or apat na pulis pa ang nakapasok. Yung kwarto sa anak ko. Hindi na yun makalaban dahil sa kalasingan. Ang pinalabas pa ng ano noon, lumalaban ng anak ko. Hindi yun makalaban to sa totoo lang. Kaya masakit sa akin. Hanggang ngayon eh, kinukuha kong hustisya sa aking anak. Kasi alam ko nga ang anak ko walang kaaway. Basket lang talaga ang ano ng anak ko. Hindi yun nanagil, hindi yun nagsasyabu. Masakit sa akin yun.
Congresswoman Brosas?
Mr. Chair, tatanungin ko sana kung ano yung sinabi ng pulis na tungkol sa pagpatay kay Angelito. Pero sige lang, ano lang po muna. Baka kailangan ng konting break, Mr. Chair. Kaya mo, nanay, ikwento.
Ang gingon sa pulis po, ma'am, nanlaban daw yung anak ko.
Ano ang sabi ng pulis sa inyo?
Nanlaban, sabi niya, doon sa kwarto na maliit. Apat na pulis pumasok sa kwarto.
Sa tanong ko na sa sarili, kung nalaban pa, wala naman tatsa talaga sa lahat ng ano niya, katawan. Bukod dito na butas talaga, binaril. Oo. Kung nalaban pa, makita mo naman sa mukha. Wala talaga, dito lang talaga.
Sa katawan ng tama?
Oo, dito po, butas.
May live-in partner po yan, ano, si Angelito.
Opo.
Ano naman ang nangyari kay sa...
Yung live-in partner niya po, pinalabas at tinakpan ng ano, scotch tape yung bibig. At saka 3 araw bago pa nalabas sa presinto.
So pagkatapos po ng insidente, ano pa yung naaalala ninyong nangyari? Yung sa burol ng anak ninyo, pwede niyo po bang ikwento?
Bukod na nun yung 3 araw, 3 araw, 2 araw, siguro po, galing yun si Ma'am Garma doon sa kanila ni Raquel bago siya nakapunta sa amin. Yun, tumatakbo yung mga tao, nakalamay doon at saka tinumba yung ano, lamisa. At sabi niya sa amin, ayaw niyang pag-asugal yung ano, patay. Dapat pagdasalan. Sabi niya sa amin. Maya-maya, umalis na po siya.
Bakit po hindi kayo nagsampa ng kaso?
Kasi sinabihan po ako ng presinto size, magsampa po ako ng kaso. Sinabi ko, wala po kaming pera. At saka po, wala po kaming pera at saka po, hindi po amin ang batas.
So ano pong kahilingan ninyo ngayon, Ginang Rosales?
Ang hiniling ko po, ang hustisya ng kamatayan ng anak ko.
Ano ang inyong gustong mangyari?
Yun po, pinaglaban ko hanggang ngayon sa 6 years po. Nilapit ko yung October 4, ngayong buwan na to. Nilapit ko sa anak ko, sana naman makuha na natin hustisya. Hanggang ngayon, nandito ko pa rin. Ang sakit-sakit talaga na. Totoo lang. Nilapit ko yun. October 4, doon ako sa ano, kasi anniversary, 6th anniversary sa anak ko. October 4. Nilapit ko yun sa minteryo. Hiningi ko yun sa anak ko na dapat sana makuha na natin hustisya sa kamatayan.